Welcome sa Pinas Showbiz News Ngayon.
Para sa video natin ngayong araw, meron na naman po tayong fresh na fresh at nagbabagang updates patungkol kay Maine Mendoza at kay Aldenrichards. Kung tunay mong mahal si Maine Mendoza at Aldenrichards at ngayon ka lang nakadalaw o di naman kaya ay naligo sa channel na ito, please po, i-click mo na yung subscribe and bell buttons para lagi kang updated sa mga kaganapan kina Maine at kay Alden. Ang pag-uusapan po natin ngayong araw ay ang ganap po kagabi lamang kay Aldenrichards at kay Maine Mendoza, kung saan ang dami na naman nga pong nambabash kay Aldenrichards dahil siya po ang nagpakilala kay Maine Mendoza, at hindi lang po yun. Siya na nga rin pong nagsabi na si Maine Mendoza ay wala pong asawa. Yan po yung kanyang sinasabi doon. Okay? Sabi nga ng iba, wala daw po itong galang, wala raw pong modo itong si Aldenrichards dahil hindi man lang daw nito ginamit ang apelyido ni Panot. Diba? Lantaran daw pong pampapahiya ang inabot nitong si Panot dito po kay Aldenrichards. Napaka-bitter daw po. Kung ano-ano pang mga salitang sinasabi nila kay Alden. Sabi ko naman sa inyo eh, basta't may kinalaman dyan sa ganap ni Maine at saka ni Alden sa Bingo Plus, eh lagi po natin pag-uusapan yan. Sabi ko nga sa inyo kagabi dapat eh. Kaso nga lang, kinumpirma pa natin, ano? At mamaya po, aabangan din natin ang birthday celebration na ito naman pong si Maine Mendoza. Pero sabi nga ng iba, Mr. Pinas, ako po'y kinakabahan sa magiging sorpresa ni Bossing Vic dito po kay Maine, ano? Kasi tumatanggi po si Maine Mendoza dun po sa gustong isorpresa sa kanya nitong si Bossing Vic Sotto. Pero wala pong nangyari. Talagang ipinipilit po nila kasama po si Tito Sen. Abangan na lang po muna natin, ano? Bago nga tayo magpatuloy, pahayaan niyo muna magpasalamat ako sa mga subscribers and viewers natin na patuloy po pag-support at pagmamahal kina Maine at kay Alden na wala pong ibang hinihintay na kapalit. Lagi ninyong tatandaan na kaisa niyo po ang buong Pinas Showbiz News ngayon sa pagsuporta at pagmamahal sa kanilang dalawa. Kung nood ka nga nanood ng mga video updates natin para di naman nakasubscribe, naku, ano pang hinihintay mo? I-click mo na yung subscribe and bell buttons para lagi kang updated sa mga kaganapan kina Maine at kay Alden. At naririto nga po, no, bilang pasasalamat, naririto mga komentong napili ng aming team patungkol sa mga updates natin kani-kanina lang. Unahin natin ang naging komento nitong si Miss Norberta Whitby. Sabi niya rito, thank you Mr. Pinas sa pagbasa ng comments ko. Thank you. Hay nako, mga haters talaga ng AlDub. <clears throat> Bakit ba talagang sobrang kinokontra kahit pag banggit either Maine or Alden? Tsaka hindi ba pwede na mag-usap man lang or magsama sa TV? So, ibig sabihin naniniwala sila na in real life, mag-asawa talaga ang maichard. Ha ha ha. Kasi sa lahat na mag-asawa na artista, no, pinagsasama naman.
Ang Korea, 3 hours lang to Philippines. Kasi nagle-layover ako dyan pag umuwi from LA to Korea. Then to Cebu pa nga yan, ano? At ang Hong Kong, 2.5 hours lang kahit na magpabalik-balik pa si Alden ng Korea tapos magkaka-jet lag daw. Yan po yung sinasabi ko, Miss Norberta Whitby. Hindi na raw makakapunta si Alden, hindi na raw makakapagpakita si Alden dahil nandun nga raw po sa Korea at magkaka-jet lag daw po ito dahil po sa biyahe, no? Ako naman, kung babiyahe lang naman ako ng 3 oras, para ka lang nagpunta ng Maynila, 3 oras ang abutin mo sa sobrang lala ng traffic. Wala akong jet lag doon. Buwisit ang meron. <laughs> Para naman ho sa ikalawa natin komento, mula naman po ito kay Miss Gina Torrico. Sabi niya rito, yakap at halik ni Alden? Big deal na ba to? Sa akin ay hindi. They can do it off cam, not on cam. Beso-beso at yakap pwede ba? Ba't papayag kaya ang kanilang management na may ganon? Remember, ongoing pa ang sarsuela kahit di na mabenta. Honestly, gusto ko din na mangyari ang yakapan at halikan ng AlDub. Gusto kong makita na himatayin ang mga sarswelista. Ha ha ha. Mr. Pinas, kahit hadlangan pa nila ang pagsasama ng AlDub bukas March 1, thankful pa din ako na together in one event magkasama ang AlDub. Nagpapatunay lamang ito na kailangan talaga ng Bingo Plus si Maine at Alden. Alam nila that only AlDub had a phenomenal fandom. That is for me, Mr. Pinas, and I look forward for Alden and Maine walking down the red carpet no matter what. And thank you so much po sa inyong komento, Miss Gina Torrico. And I agree with your comment po, no? Na talagang alam ng Bingo Plus kung paano nila gagamitin si Maine Mendoza at Aldenrichards. Okay? Kung saan sa paraan, ano, sa paraan po na talagang pati ho ang kanilang mga management, ano, ay papayag ho sa gagawin nila. Talagang mautak din eh at maingat din talaga. Mamaya pag-usapan natin yan. Para naman ho sa ikatlo natin komento, ito naman po yung mula kay Miss Doris Lutupan. Sabi niya rito, exactly Mr. Pinas, sumobra ang pait nila sa katawan. Kaya gumagawa sila ng paraan para sakaling matupad ang wish niya, no, na sirain ang big event ng couple in their wildest dreams. Hello, nasa Asia lang ang South Korea and yes, malayong mangyari ang mga haka-haka nila, eh di nawalan ng silbing sarswela. Di yan aayunan ng mga managements nila. Anyways, ano man ang birthday gift ni RJ kay YP no na dinayo pa niya sa South Korea, malamang at malalaman at malalaman din natin yan. Iba ka talaga, RJ, basta si YP, lahat gagawin mo. Sweet and loving hubby after all, siya ang ginto ng buhay mo. Kumbaga, rare siya, walang katulad.
Advance happy birthday, Mrs. Nica Maine Faulkerson. My only wish is your love and trust for each other. We'll stay together and stay strong forever. I love you both, Mr. and Mrs. Faulkerson. And thank you so much po, Miss Doris Latupan. Tama po kayo dun. Imposibleng hayaan ng management ni Maine Mendoza at Aldenrichards na sila'y magyakapan on-screen at maghalikan on-screen. Okay? Pero nagawan po ng paraan ng Bingo Plus yan kung paano, no? Sa totoo lang, si Maine Mendoza po, no, si Aldenrichards po nagpakilala sa kanya. Mamaya pag-usapan natin yan kung bakit nga ba nababash si Alden. Pero sa ngayon, pag-usapan muna natin itong mga isinisigaw po ng fans ni Maine Mendoza, no? Kung saan hindi na raw po sila makapaghintay dito daw po sa sorpresa nitong si Bossing Vic. Kasi ang sabi nga raw po ni Bossing Vic, eh, makakapaghintay ka ba hanggang gabi para sa aking sorpresa? Kung saan, lantaran nga po, no, lantaran nga pong tinanggihan ng isang Maine Mendoza, ito pong sinasabing sorpresa di umano nitong si Bossing Vic para sa kanya. Bakit nga ba niya tinanggihan? Di ba? Tinanggihan po niya ito dahil alam naman po natin na parte, napakalaking parte ng sarsuela dito si Bossing Vic at saka si Tito Sen. Okay? Kaya nga mamaya, abangan ho natin, ano, abangan ho natin ang selebrasyon ng kaarawan ni Maine Mendoza. No, kung ano man po yung mga pakulo na gagawin po nila. Pero masasabi ko lang, naunahan na po silang lahat ni Aldenrichards. Ngayon, pag-usapan natin ang Bingo Plus. Sabi nga po nitong si Vice Ganda, no, sa kanyang interview off-cam dito sa Bingo Plus, sinasabi po niya na let Maine Mendoza and Aldenrichards be happy. Yun yung naging komento niya lang, doon lang po sa isang nagtanong po, no, about kay Maine and Alden. Tapos nakita po natin sa red carpet, no, mag-isa pong pumunta si Aldenrichards and no appearance po ang isang Maine Mendoza. Ang appearance po ng isang Maine Mendoza ay video. Video po, no, na kung saan siya nga po ay sumayaw kasama po mga backup dancer. Suot-suot po ang purple gown na ganyan. Gown ba tawag dyan? Kung ano man pong tawag dyan, ano? At syempre, sino bang magpapakilala sa kanya? Walang iba kundi si Aldenrichards. At dito na nga po inulan ng pambabatikos si Alden. Dahil si Alden pong nag-reveal, no? Si Alden pong nagsabi at nag-reveal kung ano nga ba talaga ang estado ng isang Maine Mendoza. Wala pong iba kundi Miss. Pag sinabi nating Miss, single. Walang asawa, walang pananagutan kung kani-kanino pa. Si Alden pong nagsabi, no, sa ganito pong paraan, sa napakasimple at napakaikling salita na ginamit ni Aldenrichards for Maine Mendoza, nabuksan po ang isipan ng lahat at natauhan po silang lahat. Nagdudugo nga po yung tenga ng mga ArMaine fans. Okay? Kung saan sinasabi po nilang napakabastos daw po ni Aldenrichards, walang modo, hindi raw po ginagamit ang apelyido nitong si Panot. Okay? Masasabi ko lang, Bakit, sa akin lang ito ha, bakit naman magiging walang modo si Aldenrichards kung wala naman talaga? Di ba? Kinakailangan pa ba talaga niyang gamitin ang apelyido ng isang celebrity na wala naman talagang kinalaman kay Menggay? Dahil kung meron, kilala natin si Aldenrichards, marespetong tao po yan. Di ba? Hindi po niya babastusin ng ganun ang kung sino man ng lantaran at ng live pa. Di ba? Eh, pero wala ho eh. Kay Alden na ho nagmula at tinawag niya nga pong Miss Maine Mendoza. Yun ho yung kanyang pagkakatawag kay Maine Mendoza. Okay? Wala akong sinabi na Mrs. Maine Mendoza. Alam niyo na yan, yung kasunod ng apelyido. Kaya nga sabi ko sa inyo, wala ko kayong karapatan para i-bash si Aldenrichards. Si Alden po ay nagsabi lang ng totoo dyan sa Bingo Plus. Okay? Malinaw po? At sabi ko naman sa inyo, di ba? Huwag magpapapaniwala. Huwag po kayong maniniwala na hahayaan po nila si Maine Mendoza at Aldenrichards na maghalikan sa camera dyan po sa Bingo Plus. Nakita nyo naman kung paano sila pinaghiwalay pa rin. Kahit na si Maine na ang nag-invite sa lahat na panoorin silang dalawa ni Alden. Diba? Pero doon pa lang, sa tawag na yun ni Alden, nako, tapos na ang lahat. Muli ito po ang Pinas Showbiz News ngayon.